Isang kasal, kapalit ng kalayaan ng pamilya. Isang lalaking kasing lamig ng yelo. Handa ba siyang mabuhay sa ilalim ng patakaran ng isang cold C E O? Married to the Cold C E O. Unang Kabanata, The Deal. Hindi pa rin ako makapaniwala na andito ako ngayon. Nakaupo sa tapat ng isang lalaki na parang kaya niyang magyelo ang buong kwarto sa lamig ng tingin niya. "Miss Cruz," malamig at walang emosyon ang boses niya. Para bang binabasa lang niya ang headline ng dyaryo. "The contract is simple. You marry me, I secure your father's company from bankruptcy, and in exchange, you follow my rules. No questions, no arguments." Nagulat ako sa mga sinabi niya. "You make it sound like I'm buying my father's freedom." Tumango lang ang lalaki na parang wala siyang nakikitang mali sa sinabi ko. "That's exactly what it is. We both get what we want." Siya si Alexander Velasquez, the cold C E O. At hindi iyon basta-basta palayaw lang na gawa-gawa ng mga empleyado niya. This man was every inch untouchable. Malamig, matalim, at hindi marunong ngumiti. Mula sa perfectly tailored navy suit hanggang sa mamahaling relo na nakasabit sa pulso niya, alam mong hindi siya sanay na no bilang sagot. "Pero bakit ako? Why me?" Hindi ko napigilang itanong. "Your family's company owes my corporation a total of one hundred twenty million pesos. I could have easily taken over, pero you're a better investment." Nanlaki ang aking mga mata, half offended, half confused. "Investment?" "You'll be Missus Velasquez, in name only." Bumagsak ang mga salita niya na parang yelo sa baso. Malinaw, malamig, at hindi na kailangang ulitin. "We will live together. You will attend events with me. And you will do exactly as I say." Sinubukan kong pigilan ang aking kaba. Hindi ko alam kung magagalit ba ako o matatakot. "Paano pag tumanggi ako?" Ngumiti siya, pero hindi iyon mainit na ngiti. Mas parang mapanganib na ngiti. "Then your father loses everything. Your employees lose their jobs. And you? You'll spend the rest of your life watching your family's name drag through the mud." Hindi ko alam kung ilang segundo akong natahimik. Narinig ko lang ang mahinang hum ng air conditioner at ang matatag niyang paghinga. I hate him already. Pero sa ilalim ng inis ko, alam kong wala akong ibang choice.
Dalawang linggo lang ang lumipas simula nang mag-usap kami ni Alexander. At hito, dumating na ang araw ng kasal namin. Walang proposal, walang romantic dates, walang "Will you marry me?" na may singsing sa kahon. Paperwork lang. Pinirmahan namin sa harap ng abogado at ilang saksi. At ngayon, nakatayo ako sa harap ng malaking salamin sa bridal suite ng isang five-star hotel. Suot ang puting gown na pinili ng stylist niya at hindi ako. "You look perfect, ma'am," sabi ng makeup artist habang inaayos ang buhok ko. Ngumiti ako ng pilit. Thanks. Perfect. Sure. Perfect para sa isang kasal na parang business meeting. Pagkatapos ng maikling civil ceremony, dinala niya ako sa bagong bahay. O dapat sabihin, mansyon, na magiging tirahan naming dalawa. Ang bawat sulok, sobrang linis at elegante, pero parang walang tao. Wala akong nakikitang personal photos, wala ring clutter. Parang museum lang. "This is your room." Binuksan ni Alexander ang pinto sa isa sa malaking kwarto sa ikalawang palapag. "You'll find everything you need inside." Napataas ang kilay ko. So, separate rooms tayo? Of course. Parang hindi man lang siya nag-isip bago sumagot. This marriage is for convenience. We keep boundaries. Hindi ko alam kung dapat ba akong ma-offend o magpasalamat. Kinabukasan, nagising ako sa tunog ng cellphone ko. Message mula sa kanya. Ang sabi ni Alexander, "Breakfast at seven. Wear something formal." Napatingin ako agad sa wall clock. It's already six fifteen a m. Bumaba ako sa dining area na parang nasa magazine spread. Mahaba ang mesa, may platong puno ng fresh fruits, omelette, at mainit na kape. Nakaupo na siya sa dulo, nagbabasa ng newspaper, habang umiinom ng black coffee. "Good morning," bati ko, sinusubukang maging civil and polite. "Sit down." Hindi man lang tumingin sa akin si Alexander. Umupo ako, kumakain ng tahimik. After a while, siya ang bumasag ng katahimikan. "You have a luncheon with my mother at twelve. Don't be late." Halos mabilaukan ako sa kape. Your mother? Today? Yes. She'll want to evaluate you. Finally, tumingin si Alexander sa akin. Ang mga mata niya ay malamig at walang emosyon. Don't you disappoint her.
It was exactly twelve p m. Nasa isang private dining room na kami ni Alexander sa isang mamahaling restaurant. Dumating ang isang matandang babaeng eleganteng-elegante sa emerald green dress. Hawak ang isang designer clutch. "So, this is your wife," sabi nito. Tinitignan ako mula ulo hanggang paa. "I must say, she's unexpected." Ngumiti ako kahit nararamdaman kong sinusukat niya ako. "Nice to meet you po, Missus Velasquez." "Call me Beatrice," sagot niya pero walang init ang tono. Buong lunch, panay ang tanong niya. Paano kami nagkakilala? Ano ang trabaho ko? Paano ko planong suportahan si Alexander sa business? Sinagot ko lahat ito ng maayos, pero ramdam kong hindi siya kumbinsido. Pag-alis ng aking mother-in-law, napabuntong hininga ako. "She doesn't like me." "It doesn't matter." Malamig na tugon naman ni Alexander. Ikalawang Kabanata. The First Event as a Husband and Wife. Dalawang araw pa lang mula nang ikasal kami ni Alexander. Pero para bang isang linggo na akong nakatira sa isang malaking freezer. Tahimik siya. Organized. Laging on time. At parang wala siyang ibang pinagkakaabalahan maliban sa trabaho at pagbibigay ng instructions sa akin, na parang secretary at hindi bilang asawa. Kanina lang, habang nag-aalmusal ako, dumating siya mula sa gym. Pawis at amoy fresh shower. "You have to be ready by six p m" Malamig nitong sabi habang binubuksan ang laptop niya sa dining table. "Anong meron?" Tanong ko, hawak pa ang tinidor. "A charity gala. Annual event ng Velasquez Corporation. My wife will attend." Tumigil siya sandali, saka tumingin sa akin. "And that's you, by the way." "Well, thanks for the reminder." Sagot ko nang may bahagyang sarcasm. Hindi ko alam kung napansin niya, pero hindi naman siya ngumiti. It was already five thirty p m. Nakaharap ako sa malaking salamin sa walk-in closet na parang kinuha sa Pinterest board ng isang fashion blogger.
Nakasabit sa isang gold hanger ang gown na pinadala ng stylist kanina. Isang floor-length, deep sapphire blue na may eleganteng slit at beading sa neckline. Wow! Hindi ko napigilang bulong. Hindi ito parang bridal gown na ipinilit lang sa akin. This, this was so beautiful. Makalipas ang ilang sandali, pagdating ni Alexander sa hallway, narinig ko ang mabagal na tunog ng hakbang niya. Nang buksan niya ang pinto, tumigil siya sa may threshold at tinignan niya ako mula ulo hanggang paa. Walang salita, walang reaksyon. "Is it too much?" Tanong ko, sinusubukang basagin ang katahimikan. "No," sagot niya, diretso at walang ibang dagdag. "Let's go." At iyon na yon. Kahit kaunting "you look nice" ay wala. Ang hirap basahin kung impressed ba siya o wala lang talaga siyang pakialam. Ang venue ng Velasquez Corporation Charity Gala ay isang hotel ballroom na may malapalasyong chandelier, polished marble floors, at mahahabang mesa na puno ng champagne at mga mamahaling pagkain. Pagpasok namin, agad na sumalubong ang mga camera at mga tao na parang inaabangan ang bawat galaw niya. "Mister Velasquez," bati ng isang business partner, sabay abot ng kamay. "And this must be your wife." "Yes, meet Missus Cassandra Velasquez." Simpleng pagpapakilala ni Alexander. Habang tumatagal, napansin ko ang pattern. Lalapit sila kay Alexander, makikipag-usap tungkol sa negosyo, tapos titingin sa akin at mag-aabang ng polite smile at ilang salita. Para akong accessory sa tabi niya. Isang mamahaling bag na dala niya para makumpleto ang outfit. Pero hindi ibig sabihin ay magpapa-invisible na lang ako. Kumuha ako ng champagne glass sa waiter na dumaan at sumali sa usapan ng dalawang babae sa gilid. Nalaman ko na parehong board members' wives sila. Sinagot ko ang mga tanong nila tungkol sa kasal namin at kahit walang romantic backstory, nagawa kong gawing light at diplomatic ang sagot.
"So, how's married life with Alexander?" Tanong ng isa, may bahagyang intriga sa tono. I smiled. "Let's just say he's full of surprises." Sa malayo, nakita ko si Alexander na nakatingin sa amin. Hindi ko alam kung pinapakinggan niya kami o curious lang kung paano ako nakikisama. Pagkatapos ng speeches at awards, nagsimula ang live jazz music. Hindi ako sanay sa ganitong high society events. Pero surprisingly, hindi ako naiilang. Siguro kasi hindi ko hahayaang matalo ako ng malamig niyang aura. "Dance with me," ang biglang iyaya ni Alexander. Hindi ko napansin na nasa tabi ko na pala siya. Nagulat ako. "Akala ko hindi ka sumasayaw sa mga ganito." "I don't. But tonight, I will." Walang humor sa boses niya. Parang isang itong instruction. Hinawakan niya ang kamay ko at dinala ako sa dance floor. Mainit ang palad niya kumpara sa malamig niyang personalidad. Nakatitig siya sa akin habang mabagal ang tugtog. "The board members' wives seem to like you," sabi ni Alexander habang umiikot kami. "Well, I like to think that I'm likable," sagot ko habang bahagyang nakataas ang aking kilay. "Hmm." Isang maikling tunog mula sa kanya, pero may kakaibang tingin sa mga mata niya. Parang sinusuri ako, pero hindi na kasing lamig ng dati. Pagbalik namin sa table, may lumapit na babae. Matangkad, maganda, at halatang kilala siya. "Alexander!" Malambing na bati nito, sabay haplos sa braso niya. "It's been a while." "Yes, Vanessa." Sagot naman ni Alexander, pero hindi niya ako ipinakilala. Bumaling sa akin ang babae. Tinignan ako mula ulo hanggang paa. "And you are?" I smiled politely. "His wife." Kita ko ang gulat sa mukha niya. Pagkatapos noon, ay tumingin ito kay Alexander. "Wife? I didn't know you were married." "Now you do." Malamig na putol ni Alexander. "Excuse us." At dinala niya ako palayo, hawak ang kamay ko ng mas mahigpit kaysa kanina. Pagkalayo namin, agad kong binawi ang kamay ko. "Is she your friend?" "No one important," sagot ni Alexander.
Pero hindi ako naniniwala sa kanya. The party is finally over and we are on our way home. Hindi kami nag-uusap sa kotse. Tahimik lang siya, habang nakatingin naman ako sa labas ng bintana. Ang daming tumatakbo sa isipan ko. Pagdating sa bahay, agad siyang umakyat sa kwarto niya. Iniwan akong mag-isa sa sala. Pero bago siya tuluyang pumasok, huminto siya sa may hagdanan. "You did well tonight," mahina niyang sabi. Napalingon ako, medyo nabigla. "Thanks, I guess." At bago pa ako makasagot ng maayos, pumasok na siya ng kwarto. Iniwan akong nakatitig sa likod niya. For the first time since the wedding, naramdaman kong baka hindi siya totally gawa sa yelo. Mabilis na lumipas ang ilang linggo. It was just another normal day. Alas sais pa lang ng umaga, nagising ako sa malakas na tunog ng notification sa phone ko. Pagdilat ko, nakita ko ang pangalan ng aking asawa sa screen. Sinabi sa akin ni Alexander via text, "Be ready in thirty minutes." Nag-reply ako ng bakit. Sumagot naman si Alexander, "Business trip. You're coming." Napakunot ang noo ko. Hindi man lang siya nagbibigay ng detalye. Business trip? Ako? At ngayon? thirty-five minutes later, nasa passenger seat na ako ng itim niyang S U V. Naka-blazer at pencil skirt na parang pupunta sa interview. Tahimik lang siya habang nagmamaneho. Nakasuot ng dark sunglasses. "Pwede bang itanong kung saan tayo pupunta?" Sabi ko, dahil hindi ko na matiis na manahimik. "Tagaytay. We have a meeting with a client." Maiksing sagot ni Alexander. "Okay," tumango ako. "At bakit kailangan ako?" "Because you're my wife." Parang obvious na obvious sa kanya. "Clients like to see stability. A happy marriage is good for business." Napatawa ako ng mahina. Wow! So, I'm like a prop again. Bahagya siyang lumingon pero hindi nagsalita. Pagkatapos nun, ay nagpatuloy lamang siya sa pagdadrive.
Halos dalawang oras ang biyahe. Nang makarating kami sa Tagaytay, bumungad ang malamig na hangin at view ng Taal Volcano. Ang meeting ay ginanap sa isang high-end resort restaurant. All through lunch, halos wala akong ambag sa usapan. Puro negosyo ang pinag-uusapan nila ng kliyente. Pero napansin ko, sa tuwing may magtatanong sa akin, si Alexander mismo ang sumasagot. Parang ayaw niya akong makialam. Pagkatapos ng meeting, sakay na ulit kami pabalik sa Maynila. Pero sa kalagitnaan ng highway, biglang bumigat ang ulan. At kasabay nun, tumigil din ang kotse. "What happened?" Tanong ko na medyo kinakabahan. "Engine problem," sagot ni Alexander habang nagda-dial sa phone. Maya-maya, tumingin siya sa akin. "Signal's bad. We'll have to wait for help." Tumigil kami sa gilid ng kalsada, malapit sa isang maliit na coffee shop na mukhang lumang bahay na ginawang cafe. Wala kaming choice kundi pumasok habang inaayos ang sasakyan. Pagpasok, amoy ko agad ang aroma ng kape at cinnamon rolls. Mainit sa loob pero hindi iyon nakatanggal ng tensyon sa pagitan namin. Umupo kami sa isang sulok. Umorder ako ng kape at pastry. Siya, black coffee lang, syempre. Pagbalik ko sa mesa, nakatingin siya sa laptop niya. Pero ramdam kong aware siya sa bawat galaw ko. "So," sabi ko, habang naglalagay ng sugar sa kape ko. "Does this happen often? Getting stranded with your wife in the middle of nowhere?" Alexander looked up, expressionless. "No, and I intend to keep it that way." Napairap na lamang ako. Good to know. Tahimik kaming kumain at uminom ng kape hanggang sa biglang bumuhos ng mas malakas ang ulan. Sinabayan pa ito ng kidlat at kulog. Napalapit ako ng kaunti sa mesa. "Are you scared?" Tanong ni Alexander. "Hindi," sabi ko agad. "Nagulat lang ako." Maya-maya, tumigil siya sa ginagawa at tumingin ng diretso sa akin.
You did a good job today. Nabitawan ko ang kutsarita ko. Anong meron at bigla mo akong pinupuri? Alexander smirked? O baka guni-guni ko lang. You handled yourself well. Better than expected. Wow! Is that your way of saying thank you? Hindi sumagot si Alexander. Umiling lang at bumalik sa laptop. Pero napansin ko, oh, mas tahimik at mas relaxed ang postura niya. After almost an hour, dumating na ang mekaniko. Sabi, kailangan dalhin sa shop ang kotse at bukas pa matatapos. Does it mean we're stuck here overnight? Tanong ko kay Alexander. Yes, diretso nitong sagot. Bago pa ako makapagsalita, nag-book na siya ng room sa resort malapit doon. Isang room lang ang available at hindi ko alam kung blessing o sumpa iyon. Pagpasok sa room, malaki ito. May dalawang queen-size beds at balcony na may view ng lawa. Tumayo siya sa gilid, nag-aayos ng laptop sa desk. Relax, sabi ni Alexander nang makita akong nakatayo lang. I'm not interested in making this trip personal. Napangiti ako. Good, because that's also what I think. Pero habang tumatagal ang gabi, sa katahimikan ng kwarto at lakas ng ulan sa labas, nararamdaman kong kakaiba ang atmosphere. Hindi siya tulad ng unang araw. Hindi na ganong kalamig. Parang unti-unting may nababasag sa pader na itinayo niya. At sa sarili ko, hindi ko alam kung gusto ko bang tuluyang mabasag yon o mas mabuting manatili iyon para ligtas ako. Ang resort room ay tahimik, maliban sa malakas na pagbuhos ng ulan sa labas. Ako, nakaupo sa gilid ng kama, hawak ang mug ng chocolate milk na inorder ko mula sa room service. Si Alexander naman, nakaupo sa desk, nakatutok sa laptop na parang wala sa paligid. Kanina pa ako nag-iisip kung paano babasagin ang katahimikan, pero siya ang unang nagsalita.
"You can use the other bed," aniya, hindi tumitingin. "Thanks," sagot ko, medyo sarcastic. "Kala ko ipapahiga mo ako sa balcony." Bahagya siyang ngumiti. "Oh, baka trick lang yun ng ilaw." I'm not that cruel. "Debatable," bulong ko, pero narinig ko yata na tumigil sandali si Alexander dahil hindi ko na naririnig ang pagtipa niya sa keyboard ng kanyang laptop. Malalim na ang gabi. Alas diyes na noon nang mangyari ang hindi ko inaasahan. Habang nasa banyo ako at naghihilamos, bigla akong nakarinig ng isang malakas na tunog mula sa kwarto. Parang may bumagsak. Paglabas ko, nakita ko si Alexander, nakahawak sa balikat, bahagyang nakayuko. Maputla ang mukha niya. "Alexander?" Agad akong lumapit. "Anong nangyari?" "Nothing, I'm fine," mabilis niyang sabi, pero kita ko sa mukha niya ang sakit. Hindi ako nakinig at hinawakan ko ang braso niya para tulungan siyang maupo sa kama. "You're clearly not fine. What is it?" Sandali siyang tumahimik, parang pinag-iisipan kung sasabihin ba niya. "Just an old injury," sagot niya ng malakas. "Car accident, years ago." Napatingin ako, nagulat. "Accident?" Tumango siya, pero hindi siya tumitingin sa akin. "My father was driving. It was raining hard and we crashed. He didn't make it." Nabigla ako. "I'm sorry," mahina kong sabi. "It's not your fault." Malamig pero mababa ang boses ni Alexander. "Since then, I hate unnecessary things. I hate losing control." Biglang naging malinaw sa akin kung bakit siya palaging may rules. Bakit lahat planado, bakit parang hindi siya marunong magpakita ng emosyon. Na para bang kapag naging spontaneous siya, may mawawala na naman sa kanya. Tahimik kaming dalawa habang naglalagay ako ng hot compress sa balikat niya. Hindi ko alam kung bakit ko ginagawa iyon, pero hindi siya tumutol. "You don't have to," mahina niyang sabi. "I know. Pero gusto kong gawin ito." Tumigil ang kamay ko nang maramdaman kong nakatingin si Alexander sa akin. Hindi iyon malamig na tingin. May kakaibang init, pero sandali lang bago siya tumingin ulit sa kabila.
Abangan ang susunod na kabanata ng istoryang ito. Married to the Cold C E O. Please like, share, and subscribe.